Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Merise Merise. Nagsimula ang palabas sa isang lungsod sa India na tinatawag na Bengaluru. Isang gabi, mukhang bigo at stressed ang isang binata na nagngangalang Sido, dahil hindi pa rin siya nakakahanap ng mga investor na gustong tustusan ang kanyang application project. Si Sido ay isang binata na may master's degree major in programming, na nagmula sa isang mayamang pamilya. Ngunit piniling magtayo ng sarili niyang negosyo nang hindi gumagamit ng koneksyon o tulong mula sa kanyang ama. Ang ama ni Sido ay isang matagumpay na negosyante na naging CEO ng isa sa pinakamalaking construction company sa India. Madalas hilingin sa kanya ng ama na magtrabaho sa kanyang kumpanya sa halip na magtrabaho ng husto upang makapagtayo ng sariling kumpanya. Gayunpaman, iginiit ni Sido na kaya niyang lumaban sa pamamagitan ng lahat ng kanyang sariling kasanayan at pagsisikap. Nang makita ang kanyang anak na mukhang desperado, hiniling ng ina na magbakasyon kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Raju sa lungsod ng Hyderabad. Kinabukasan, pumunta si Sido sa Hyderabad at nanuluyan sa apartment ni Raju ng ilang sandali. Pagdating doon, nagsimula silang gumugol ng maraming oras na magkasama, tulad ng paglalaro ng basketball at PlayStation. Sa kabilang banda, isang magandang babae na nagngangalang Peniel ang tumutulong sa kanyang babaeng pinsan na nagngangalang Kavya, para pumili ng mga damit na isusuot niya sa isang party. Si Peniel na may potensyal at talento sa larangan ng fashion ay nag-aalok na tumulong sa pagdidisenyo ng isang espesyal na damit para kay Kavya. Sa gabi ng party, dumating sina Peniel at Kavya na may suot na disenyong party dress ni Peniel. Si Sido na nagkataong pumunta sa party kasama si Raju ay mukhang natulala sa kagandahan ni Peniel. Nakasuot ng simple ngunit napakagandang itim na damit. Mula sa di kalayuan, napansin ni Sido si Peniel na tila nagustuhan ang manika ng panda, kaya't lalo siyang nabighani sa kanyang karisma. Pagkauwi ni Peniel at Kavya galing sa party, binisita nila ang bahay ng mga magulang ng kasintahan ni Peniel na si Horace. Sa sandaling iyon, sinabi ni Kavya sa ina ni Horace na si Peniel ay may pambihirang talento sa larangan ng fashion, at sigurado si Kavya na isang araw ay magtatagumpay si Peniel sa pagiging isang sikat na fashion designer. Gayunpaman, ang tugon ng ina ni Horace ay hindi ito makakabuti. Naramdaman ng ina ni Horace na huwag munang gumawa ng ibang bagay si Peniel dahil kailangan niyang mag-focus sa paghahanda para sa kasal nila ni Horace. Bukod sa ina ni Horace, tutol din mismo si Horace sa ideya na maging fashion designer si Peniel dahil isang challenging career ang fashion industry at hindi lahat ay kayang gawin ito. Sa gabi, mukhang nag-aalala si Peniel dahil may matinding pagnanais pa rin siyang makamit ang kanyang pangarap bilang fashion designer. Ngunit sa kabilang banda, gusto rin ng ama ni Peniel na makasal siya sa lalong madaling panahon.
Tiningnan niya ang litrato ng kanyang yumaong ina saka ngumiti. Napagdesisyonan na ni Peniel kung ano ang pipiliin niya sa kanyang buhay. Kinabukasan, pumunta si Peniel kay Kavya at sinabi sa pinsan na sa susunod na 8 buwan, sisikapin niyang abutin ang kanyang pangarap bilang isang fashion designer. Si Peniel ay magsisimulang gumawa ng mga fashion design at ialok ang mga ito sa ilang mga butik upang ang kanyang mga produkto ay makilala ng maraming tao. Sinusuportahan ni Kavya ang plano ni Peniel at tinutulungan siyang bumisita sa ilang mga tindahan ng fashion para mag-alok ng mga disenyo ni Peniel. Gayunpaman, maraming mga tindahan ng damit at butik ang tumatanggi sa mga disenyo ni Peniel, dahil ang mga materyales mula sa mga damit na ito ay mababa ang kalidad. Nang marinig ang mga ito, nagpasya si Peniel na ibenta ang ginto ng kanyang yumaong ina, at gamitin ang pera para makabili ng mas may kalidad na materyales. Matapos magsumikap si Peniel na mapabuti ang kalidad ng mga materyales at disenyo para sa kanyang produkto, isa sa mga malalaking mall sa sentro ng lungsod ay handang i-display ang kanyang mga disenyong damit sa kanilang tindahan. Pinuri ng may-ari ng tindahan ang disenyo ng kanyang damit na napakaganda at elegante. Pagkatapos nito, nagsimula siyang gumawa ng mas maraming bilang ng kanyang disenyong damit sa isang convection factory. Pagkalipas ng ilang araw, biglang naaksidente si Kavya sa motorsiklo at nagtamo ng sugat sa binti. Kasabay nito, nagkataon na dumaan si Sidhu sa pamamagitan ng pagmamaneho ng sasakyan. Agad silang tinulungan at dinala si Kavya sa ospital. Habang nasa ospital, narinig ni Sidhu ang pakikipag-usap ni Peniel sa telepono. Tila kinansela ng may-ari ng isang tindahan ng damit na may mahalagang layuning i-display ang mga disenyo ni Peniel, dahil hindi pa rin kilala ng maraming tao ang tatak ng damit na ito. Sa gabi, dumating ang ama ni Sidhu at hiniling kay Sidhu na bumalik sa Bengaluru. Gusto ng kanyang ama na sumali siya at magtrabaho sa construction company ng kanyang ama, ngunit tumanggi siya dahil gusto pa niyang magpahinga at mag-enjoy sa kanyang buhay. Nang marinig ito, nataranta ang ama ni Sidhu at nagpasyang putulin ang credit card ni Sidhu. Sa halip na magreklamo, sinabi ni Sidhu na magsusumikap siya para matustusan ang kanyang mga gastusin sa pamumuhay sa ibang bansa. Kinabukasan, pumunta si Sidhu sa ospital upang bisitahin sina Peniel at Kavya. Sinabi ni Sidhu na narinig niya ang tungkol sa pakikipag-usap ni Peniel kahapon at nag-alok na maging assistant nila. Si Peniel na gustong suklian ang kabaitan ni Sidhu ay nagpasya na kunin siya kahit na maliit lang ang sweldo. Sang-ayon dito si Sidhu dahil sa kasalukuyan, wala siyang trabaho at wala man lang pera. Kinabukasan, iminungkahi ni Sidhu kay Peniel na magkaroon ng opisina para mas mahusay silang magtrabaho.
Dinala niya sina Peniel sa lugar ni Raju sa isang bakanteng gusali. Mula noon, nagsimula silang magtulungan upang mabuo ang kanilang opisina. Laging sinasamahan ni Sidhu si Peniel na bumisita sa iba't ibang tindahan ng damit at butik para mag-alok ng kanyang mga disenyo. Nang si Peniel ay magbabayad na ng production fee sa Convection Factory, hiniling ng may-ari ng pabrika na magbayad ng multa na 10 milyong rupees dahil huli na siya sa pagbabayad ng production fee. Gayunpaman, si Sidhu na napagtanto na ang Convection Factory ay nandaraya ay agad na hiniling kay Peniel na umalis muna sa silid at hiniling na makipag-ugnayan kay Kavya. Nang umalis si Peniel sa silid, binantaan ni Sidhu ang may-ari ng pabrika na isusumbong niya ang pabrika dahil sa paglabag sa batas, dahil walang opisyal na permit ang pabrika at may mga menor de edad na nagtatrabaho dito. Nang marinig ito, nagpasya ang may-ari ng Convection Factory na huwag nang patawan ng multa si Peniel at tumanggap lamang ng bayad sa halaga sa ilalim ng kanilang unang kasunduan. Kinabukasan, ipinagpatuloy ni Peniel at Sidhu ang kanilang pagsisikap na maghanap ng mga butik o tindahan na handang magmarket ng mga disenyo ni Peniel. Habang nasa daan, napansin ni Peniel ang ilang babaeng abala sa pagse-selfie para ipakita ang kanilang mga estilo, at kaakit-akit na estilo ng pananamit. Naging inspirasyon ito sa kanya na ialok ang kanyang mga damit sa social media. Nang marinig ang ideya ni Peniel, sinabi ni Kavya na dapat silang lumikha ng isang application na maaaring maiugnay sa Instagram upang maakit ang interes ng mga investor. Pagkatapos ay inanyayahan ni Sidhu si Peniel para makipagkita sa isang kakilala na ngayon ay isang programmer. Gayunpaman, nang maningil ang binata ng mamahaling bayad para maisagawa ang application na hiniling ni Peniel, agad na tumanggi si Sidhu dahil masyadong mataas ang presyo para sa simpleng application. Nang makipagkita sina Peniel at Sidhu kina Kavya at Raju, iminungkahi ni Raju na mag-apply si Sidhu para sa kanilang negosyo. Nang marinig ito, agad siyang tumanggi dahil ayaw niyang maranasan ang kabiguan gaya ng kanyang application project noong nakaraan. Nang makita si Sidhu na pilit na tanggihan ang kahilingan, lumapit si Raju at sinubukang hikayatin ang kaibigan na gawin mismo ang application. Pinayuhan ni Raju na dapat na matuto mula sa kanyang mga kabiguan sa nakaraan, at simulang isaalang-alang ang application project na ito bilang kanyang paraan, upang matulungan si Peniel na matupad ang kanyang pangarap. Nang marinig ito, naantig ang puso ni Sidhu at nagpasyang kunin ang trabaho. Kinabukasan, sinimulan ni Peniel at ng iba pa na palamutihan ang kanilang bakanteng silid, at inayos ito sa isang maliit na opisina na tinawag nilang Vasundhara. Matapos mabuo ang opisina, nagsimulang gawin ni Sidhu ang kanyang trabaho upang lumikha ng isang online shopping application para sa negosyo ni Peniel. Tinutulungan ni Peniel si Sidhu sa pamamagitan ng pagsama sa kanya hanggang sa hating gabi.
Pagkalipas ng ilang araw, nakakita sila ng isang commercial para sa isang kompetisyon sa fashion na ginaganap ng isang sikat na brand sa pandaigdigang industriya ng fashion. Iminungkahi ni Kavya kay Peniel na lumahok sa kompetisyon. Dahil kung siya ay manalo, maraming mga tao na nakakaalam ng mga produkto ng disenyo at mga investor ni Peniel ang magiging interesado na makipagtulungan sa kanya. Pagkalipas ng ilang linggo, sa wakas ay nagtagumpay si Sidhu sa paglikha ng isang online shopping application para sa negosyo ni Peniel. Matapos mailabas ang app, nakatanggap kaagad ng maraming order ang tindahan ng Vasundhara at nagsimulang tumaas ang kanilang kita. Sa kasamaang palad, ilang araw pagkatapos mailabas ang app, nagsimulang mag-crash ang app, na nagudyok sa maraming customer na magreklamo. Patuloy na pinipilit ni Peniel na ayusin agad ang app at kinulit si Sidhu para sa kanyang mahinang performance. Nasaktan si Sidhu sa pressure hanggang sa nagalit siya at hinampas ang kanyang laptop. Matapos ibuhos ang pagkadismaya ay tahimik na agad na lumabas ng opisina si Sidhu. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan si Sidhu sa kanyang ina at sinabi ang kanyang reklamo. Pagkatapos niyang kumalma, bumalik siya sa opisina para ayusin ang application dahil kailangan niyang manatili bilang isang propesyonal. Si Peniel na nakonsensya ay humingi ng tawad kay Sidhu kahit hindi pa rin siya nito pinapansin. Nagkusa si Peniel na manatili sa opisina magdamag para samahan ang binata. Habang natutulog si Peniel, patuloy siyang nagsasalita at humihingi ng tawad sa kanyang yumaong ina, na naging dahilan upang makurious si Sidhu sa nangyari sa ina ni Peniel. Sa sumunod na araw, napabuti ni Sidhu ang application, at maraming customer ang nagbigay ng magagandang komento sa application. Kontento siya na nagawa niya ng maayos ang kanyang trabaho at agad na lumabas sa opisina. Noong araw na iyon, nakipagkita si Sidhu kay Kavya upang magtanong tungkol sa nangyari sa ina ni Peniel. Lumabas na ang ina ni Peniel ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan at ito ay upang iligtas si Peniel. Ito ay madalas na kinukonsensya si Peniel at sinisisi ang sarili sa pagkamatay ng kanyang ina. Mula sa paliwanag ni Kavya, nalaman ni Sidhu na Vasundhara ang pangalan ng ina ni Peniel. Napagtanto niya na si Peniel ay palaging nahihirapang ipakilala ang pangalan ng kanyang ina sa maraming tao. Mula noon, nagsimulang humanga at bigyang pansin ni Sidhu si Peniel. Binigyan niya ng panda doll si Peniel bilang regalo, kung saan nalaman niya na gusto niya talaga ang mga panda doll. Pagkatapos makipagkita kay Kavya, sabay na umuwi sina Peniel at Sidhu. Habang nasa daan, nagtanong si Peniel tungkol sa love story ni Sidhu sa nakaraan. Sumagot ang binata at sinabing may girlfriend siya dati, pero may karelasyon ang girlfriend niya.
Simula noon, sinira na niya ang relasyon nila. Kinabukasan, inimbitahan ni Sidhu si Peniel upang makipagkita sa isa sa mga investor na tumanggi sa kanyang mismong proyekto. Sa kasamaang palad, tumanggi ang investor na makipagtulungan sa kanila dahil itinuring ng lalaki na hindi pa rin maihatid ni Peniel ng maayos ang kanyang presentasyon. Sa gabi, niregaluhan si Sidhu ng kanyang ama ng isang mamahaling luxury sports car para sa kanyang kaarawan. Mukhang masaya si Sidhu sa regalo dahil isa ito sa mga kotseng gusto niya. Ngunit ilang sandali pa, nagbago ang isip niya at nagpasya na huwag tanggapin ang sasakyan. Ipinaliwanag niya sa kanyang ama na gusto niyang makuha ang kotse gamit ang mismong pera na pinaghirapan niya. Pagkatapos ay ikinwento ni Sidhu sa kanyang ama ang tungkol kay Peniel. Napakasipag at matapang na lumaban upang matupad ang kanyang pangarap, kahit na hindi siya nakakakuha ng sapat na pagmamahal mula sa kanyang ina. Naglakas loob din si Peniel na tanggapin ang hamon na makamit ang kanyang pangarap, kahit na tinanggihan ng pamilya ng kanyang kasintahan ang kanyang pagsisikap at ang pangarap na maging isang fashion designer. Pagkarinig nito, ang ama ni Sidhu ay nakaramdam ng pagmamalaki sa kanya dahil ngayon, si Sidhu ay naging isang responsable at mature na tao. Sa sumunod na araw, ipinarating ni Kavya at Sidhu ang isang magandang balita kay Peniel. Nanalo si Peniel para sa ikatlong pwesto sa isang internasyonal na kompetisyon sa fashion, at kinilala bilang isa sa tatlong nangungunang designer sa India. Nataranta si Peniel dahil hindi pa niya nairehistro ang kanyang disenyo sa kompetisyon. Lumabas na ipinadala ni Sidhu ang lahat ng mga gawa ni Peniel sa pinakaprestihiyosong kompetisyon sa fashion. Dahil sa pagkapanalo ni Peniel sa fashion competition, sa wakas ay isa sa mga investor na nagmamay-ari ng isang malaking kumpanya sa India ang naging interesadong makipagtulungan sa kanya. Kinabukasan, sina Peniel at Sidhu ay pumunta sa kumpanya para pumirma ng cooperation contract. Inamin ng investor na labis siyang humanga sa kanilang pagsusumikap, na hindi sumuko sa pagpapabuti ng kalidad ng kanilang mga produkto sa negosyo. Dahil dito, mas naging kumpiyansa si Sidhu sa mga kakayahan na mayroon siya sa ngayon. Isang araw, nang namimili sina Peniel at Kavya, nakakita sila ng live broadcast ni Sidhu at Raju sa social media. Sinubukan ni Sidhu na e-broadcast ang kasaysayan ng tindahan ng Vasundhara. Itinayo ng isang maganda at matapang na babae na nagngangalang Peniel. Ito ay agad na ikinagalit ni Peniel dahil ang mga kilos ni Sidhu ay maaaring malaman ng pamilya ni Harris ang tungkol sa kanyang negosyo at maaari siyang malagay sa kaguluhan. Dahil dito, pumunta si Harris at ang kanyang pamilya sa opisina ni Peniel kinabukasan para tingnan kung gaano kalaki ang negosyo niya. Mukhang galit si Harris at ang kanyang ina dahil itinago sa kanila ni Peniel ang lahat.
Ipinaliwanag ni Peniel na gusto niya talagang maging isang matagumpay na fashion designer at maipakilala ang pangalan ni Vasundhara sa mundo. Pagkatapos nito, humingi siya ng tawad sa kanyang ama sa pagbebenta ng gintong minana sa kanyang ina para punduhan ang kanyang puhunan sa negosyo. Sa hindi inaasahan, nakaramdam ng pagmamalaki ang kanyang ama at pinuri ang kanyang pagsusumikap. Pagkalipas ng ilang araw, ibinigay ni Peniel ang lahat ng kita mula sa tindahan ng Vasundhara kay Sidhu, at sinabing hindi siya makakapunta sa Paris para sa Fashion Week dahil ito ay araw ng kanyang kasal. Nang marinig ito, labis na nalungkot si Sidhu at kinailangan niyang pumunta sa Paris na mag-isa. Sa kabilang banda, mukhang naguguluhan si Peniel sa araw ng kanyang kasal dahil na in love na talaga siya kay Sidhu. Makalipas ang ilang araw, nang si Sidhu ay aalis na papuntang airport, hindi niya sinasadyang nakita ang malita ni Peniel at ang panda doll. Napagpasyahan na pala ni Peniel na kanselahin ang kasal nila ni Harris, dahil pakiramdam niya ay marami na siyang isinakripisyo para sa pamilya ni Harris. Gayunpaman, si Harris at ang kanyang pamilya ay hindi pa rin nais na unawain at suportahan siya. Pagkatapos nito, agad na hinanap ni Sidhu ang kinaroroonan ni Peniel. Batid niyang kinansela ni Peniel ang kasal nila ni Harris. Matapos matagpuan ni Sidhu si Peniel, agad itong nilapitan at humingi ng tawad sa lahat ng pagkakamali niya. Pagkarinig nito ay agad siyang sinampal at niyakap. Pagkatapos, pumunta sila sa airport para sabay na dumalo sa isang Fashion Week event sa Paris. Ang moral na matututuhan sa pelikulang ito ay ang patuloy na lumaban, at huwag sumuko para sa mataas na pangarap na mayroon tayo. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating mga upload. Maraming salamat!